Hello mga mi, kamusta? Tulog yung aking mga kasama. So, wala naman akong ginagawa and hindi rin naman ako makatulog. So, sasagutin ko na lang po yung comment sa ating YouTube video nung nakaraan. May nag-comment doon kung yung 10% ba daw na babayaran sa agency dito sa Hong Kong is every month. Monthly ba daw? So, hindi po. Isang beses lang po yun babayaran natin. Sa unang sahod po, yung binayaran ko po yung sa akin yung sa unang sahod ko. 10%. So, ang sahod dito sa ngayon, 2024 is 4,870. Latest na sahod na yun mga mi. Nasa 487, parang ganun basta. Oh, almost 500 din pala. Isang beses lang po tayo magbabayad ng 10%. Hindi po yun buwan-buwan. Akala ng iba, 10% yung babayaran every month dito sa Hong Kong. Hindi po. Isang beses lang po yun sa pagdating nyo dito, pagkasahod ninyo, depende na yan sa inyo kung babayaran nyo ng unang buwan pa lang. Kasi yung akin talaga pagkasahod ko, tapos nung pumunta ako ng agency, binayaran ko na yung 10% na hinihingi nila. Pero yung iba po talaga, hindi nanghihingi ng 10%. Kasi parang wala, hindi lang sila nanghihingi ng komisyon. Pero legal po yan sa kanila dito. Nasa batas po nila yan na yung 10% na parang pinaka-komisyon na nila yun. Pero yung ibang agency, katulad nung isang agency na nag-interview sa akin sa 3C Concept Agency, wala po yun siyang hinihingi sa akin na kahit 10%, wala. Basta process lang, medical lang talaga yung gagastusin. Maganda yun, pero hindi ko yung pinili. And yun lang, wala naman, hindi naman mabigat na masyado yung 10% guys, kasi isang beses mo lang din naman yun babayaran. Casino na lang naman yun, kasi yung magkano man sasahurin natin dito. Ngayon, nasa 35,000 na mahigit, sa peso sa peso. Pwera pa kapag mag-OT ka kung Sunday, hindi ka magde-day off. Pero okay na rin kahit hindi ka mag-day off mga mi, kasi yung sahod naman natin eh, kung titipirin natin kahit papaano, may matitira pa rin naman talaga. Mas malaki pa rin naman siya di hamak kaysa sa Middle East. Nasa sa atin pa rin yung pagtitipid. Ang kagandahan lang naman kasi is may day off dito. Yan. Every week may day off. Oh, yun lang. Once ano lang yun, once lang po natin babayaran yung 10% na hinihingi ng agency natin dito sa Hong Kong. May iba naman na wala talaga silang hinihingi. Pero legal po yan sa kanila dito na may 10% talaga tayong babayaran pag nandito na tayo sa Hong Kong. Yun. So that's all for today's video.